Si Ellie Gould ay ipinanganak noong February six, two thousand two. Siya ay anak nina Matthew at Carol Gould at nakatira sa Wiltshire, England. Mahilig siyang mangabayo at lumahok sa mga equestrian contest, pati na rin ang cross-country competition. Ambisyon niyang maging isang mounted police at mag-aral ng psychology sa unibersidad. Noong Enero two thousand nineteen, nagsimula siyang makipag-date kay Thomas Griffiths, isang kapwa A-level na estudyante na kilala na niya mula pa noong sila ay nasa grade seven. Si Griffiths ang una niyang kasintahan. Si Ellie ay nagsusumikap sa kanyang pag-aaral at nakakakuha ng matataas na marka upang balang araw ay makapagkolehiyo at makamit ang kanyang mga pangarap. Nagkaroon siya ng trabaho bilang waitress na ikinatuwa niya. Nag-aaral siyang magmaneho at sa pangkalahatan, si Ellie ay nasa isang exciting na punto ng kanyang buhay habang naghahanda siya para sa kanyang adult life. Ang boyfriend naman ni Ellie na si Thomas ay hindi lamang mahusay sa paaralan, ngunit siya ay mahusay din sa athletics. Nagkaroon din siya ng maayos at matatag na pamilya. Ngunit ang kanyang lola ay namatay kamakailan at ang kanyang ama ay sumasailalim sa panggagamot para sa cancer. Sa mga kaibigan at pamilya ni Ellie, si Thomas ay mukha namang isang normal na teenager kahit medyo tahimik. Sasabihin ni Ellie sa kanila na kapag sila ay magkasama ay mas madaldal siya at relaxed. May kaunting pag-aalala ang mga magulang ni Ellie. Mukha kasing hindi match si Ellie at Thomas. Dahil si Thomas ay seryoso at tahimik, habang si Ellie naman ay madaldal at masayahin.
Um, I wouldn't have paired him with Ellie.
No.
I'd say that I, they, they were, to me, just seemed like a, a mismatch. I didn't, couldn't see where what she found fun about him, or you know why, why she wanted to be with him.
No.
Um, so that was that was odd to me, but I just thought it would run its course.
Kahit na ang mga kaibigan ni Ellie ay hindi rin nakikitang match sila ni Thomas. Pero naisip nila na basta't masaya si Ellie, ay masaya na rin sila para sa kanya.
But he wasn't a big character that you could say, yes, these are the character like traits that he has and he is this type of person. He was quite a closed book, I feel.
I didn't think they were a match made in heaven, but I'm not the type of person to judge someone on who they choose to date. I think if someone's happy, and Ellie did seem happy, I was happy for her. You know, whether, whether I thought Tom was punching, if you will. Um, yeah, I don't think I, I would ever say, you know, their relationship was an odd match, because I think she was happy, he was happy at the time.
And just seeing Ellie happy just made me happy for her.
Ngunit kalaunan, nagsimulang mag-isip si Ellie kung talagang masaya ba siya. Marami siyang kailangang asikasuhin sa buhay at naghahanda para sa nalalapit na graduation. At alam niyang marami siyang mahalagang exams na nakaambang sa kanyang hinaharap. Kaya't ang paggugol ng oras niya para makasama si Thomas ay nagsisimulang parang isa pang pasanin kesa sa kasiyahan.
I just remember her mentioning to me how she didn't like the sort of, she wanted to be able to focus on herself and her friends and A-levels. I just think she got just got fed up with him having to see him every night or him getting grumpy if they didn't see each other. And I just think she, she realised herself, you know, I don't want to be in this situation.
Nagsimula nang magbanggit si Thomas tungkol sa kasal at mga magiging anak nila na ikinagulat ni Ellie. Ang lahat ng ito ay mga bagay na malayo sa kanyang isipan. Napagtanto niya na mas siniseryoso ni Thomas ang kanilang puppy love kesa sa kanya. Malinaw na magkaiba ang kanilang pananaw sa kanilang relationship. Napag-usapan ni Ellie at ng kanyang kaibigan na si Harriet ang tungkol dito.
He'd started talking about marriage and kids and things that had made her realise that he thought about it so much more seriously than she did.
Samantala, habang naghahanda si Ellie na makipaghiwalay kay Thomas, ay malinaw sa kanyang mga kaibigan na lalo itong nagiging possessive. Hindi niya gustong makipaglaro sa iba si Ellie sa paaralan at madalas siyang hinihila para maupo sa tabi niya. Ayaw niyang pansinin ni Ellie ang ibang tao. Malinaw sa lahat na hindi komportable si Ellie dito, kaya't naging mas determinado si Ellie na tapusin na ang kanilang relationship.
We sat down during one of our free periods and we spoke about it. And she told me all of her feelings and how she just felt weighed down by him and she didn't want to be with him anymore. But we weren't alarmed by how he would react to that. She was confident that she would be able to tell him how she felt and he would accept that.
May two nang makipag-break si Ellie kay Thomas sa pamamagitan ng text. Hindi matanggap ni Thomas ang nangyari at paulit-ulit na sinasabi sa kanya na hindi talaga ito ang gusto ni Ellie. Sinabi ni Thomas sa kanya na kailangan nila ang isa't isa at nagmamahalan sila, kaya't dapat sila ay magkasama. Obvious na hindi okay si Thomas sa desisyong ito ni Ellie.
So she broke up with him the Thursday evening. I remember all through, this is all through so, social media again, but she was just saying how he was denying it, saying, no, we're not gonna break up. Like, you don't want actually, this isn't what's good for us. Like, we should just stay together.
Noong May three, two thousand nineteen, si Thomas ay pumasok sa school. Pero nang malaman niyang wala palang klase si Ellie noong araw na iyon, ay nagpasya siyang puntahan si Ellie sa bahay nila.
Ngunit bago yon ay umuwi muna siya at nagbihis. Pero biglang dumating ang kanyang ina, kaya siya ay nagtago para hindi malaman na hindi siya pumasok sa paaralan. Hinintay niya muling umalis ang kanyang ina. Kinuha ang susi ng isa nilang kotse at nagdrive papunta sa bahay ni Ellie. Pagdating niya doon ay nagtalo sila ni Ellie at tinangka niyang sakalin ito. Pagkatapos ay gumamit ng kutsilyong kinuha niya mula sa kusina ng pamilya para saksakin si Ellie ng labing tatlong beses sa leeg. Si Thomas ay gumugol ng isang oras sa bahay upang subukan linisin ang pinangyarihan ng krimen gamit ang mga damit na inilagay niya sa isang plastic bag. Hinugasan din niya ang kanyang sapatos sa lababo at nilinis ang kutsilyo bago ito inilagay sa kamay ni Ellie upang magmukhang suicide ang nangyari. Pagkatapos ay ginamit niya ang daliri ni Ellie para i-unlock ang kanyang cellphone. Nagpanggap siya bilang si Ellie at nag-text sa kaibigan na susundo dapat sa kanya na huwag na siyang puntahan sa bahay. Pagka-uwi ni Thomas, inilagay niya ang kanyang mga damit sa washing machine at itinapon ang bag ng mga duguang bagay sa isang kakahuyan. Nakita siya ng isang kapitbahay na bumalik mula sa kakahuyan at hinatid siya sa paaralan kung saan siya ay sinundo ng kanyang ina. Nang hapong iyon ay nagpadala siya ng mga text message sa mga kaibigan na nagsasabing sila ni Ellie ay aalis upang magbakasyon at nag-text din siya kay Ellie na nagtatanong kung maaari silang magkita. Ang bangkay ni Ellie ay natuklasan ng kanyang ama mga alas tres ng hapon sa kanyang kusina. Si Ellie ay kilala sa pagiging masayahin, masigla at handang makipag-usap kanino man. Ang kanyang paaralan ay napakaprominente at ang lugar kung saan siya nakatira ay isang mayamang komunidad. Kakaunti ang nangyayaring krimen doon, kaya't ang mga kaganapan noong araw na iyon ay hindi talaga inaasahan. Hindi nagtagal ay natukoy agad nila si Thomas bilang suspect dahil nakita siya ng isang kapitbahay na papunta kina Ellie. Siya ay kinausap ng mga pulis at napansin nila na may mga gasgas siya sa mukha at katawan na kung tawagin ay mga senyales ng defense wounds. Kaya't inaresto siya at kinasuhan ng pagpatay kay Ellie. Itinanggi ni Thomas na may kinalaman siya dito. Ngunit hindi niya maipagkakaila ang mga ebidensya na meron ng mga pulis laban sa kanya. Na-track nila ang kanyang telepono at nakita nilang nasa bahay siya ni Ellie noong araw na iyon. May nakita silang mga bakas ng dugo ni Ellie sa kanyang sapatos at nakita din siya sa C C T V cameras.
Sa korte, ang mga kaibigan at pamilya ni Ellie ay naiinis sa mga abogado ni Thomas na sinubukang ipinta siya bilang isang mabuting tao sa halip na siya ay tunay na walang pusong mamamatay tao.
I know all of us that were there were so angry at how his attorney painted him out as a good person. A good person doesn't kill someone, especially someone that is valued by so many people and someone that you're supposed to love. And we were so angry that they were trying to make excuses for him.
Ngunit ang isa pang dagok na nakadagdag ay binigyan lang si Thomas ng sentensyang labing dalawa at kalahating taon sa bilangguan. Makakalaya siya sa loob lamang ng mahigit isang dekada. Hindi pa siya tatlumpu nun, kaya't mahaba pa ang pagkakataon upang makapamuhay siya ng maayos at malaya hanggang sa kanyang pagtanda. Pero tali ang korte sa batas na pinapairal sa kanilang bansa. Sa tingin mo, sapat ba ang labing dalawang taon na pagkakabilanggo kapalit ng buhay ng isang tao? Ipaalam sa amin ang inyong saloobin tungkol dito sa comment section. Once again, shout out po sa Ortiz family from Lipa, Batangas. Thank you so much, Miss Marianne Ortiz. At sana hindi kayo magsawa na subaybayan ang mga videos ko. Muli akong nagpapasalamat sa mga nag-like, comment at subscribe dahil nabibigyan niyo ako ng inspirasyon at lakas ng loob upang ipagpatuloy itong aking channel. Makakaasa po kayo na aayusin at pagbubutihin ko ang mga susunod na videos. At syempre, binabasa at pinapahalagahan ko ang bawat komento, pangit man o maganda, dahil alam ko na makakatulong ito sa paglago ng aking kaalaman sa larangan na ito. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para naman matunghayan ninyo ang mga bagong true-to-life crime stories dito.